Galing ng makina, oh.
Kaya nga eh.
Labas talaga isa-isa ang krokitas. <laughs> Tagasalo ka lang pala.
Oo ah. Dapat maimbento nila na nakahanay na rin na sana.
Ah, dapat diretso na siya, gugulong doon.
Diretso na, oo.
Gugulong siya doon, nakahanay na. Hindi na saluin.
Ilagay mo na lang yung bandeha na dito sa baba.
Pero maganda na to kaysa Dimano.
Oo ah.
Ang gagawin mo, Busing?
Kurta ng calamares eh.
Ah, magkurta siya ng kalamares.
<laughs> Kurta ng calamares na mabaho.
Oo. Medyo magwagwantis tayo. May amoy.
Mabaho.
Bakit? Mabaho na?
Baka kahapon ba yan?
Ewan ko kung paano ano yun. Pa, iniwanan siguro sa labas yun maghapon.
Oo. Kahapon ba yan siguro?
Oh.
Ang init eh.
Ay, wala na yan. Ano na yan? Pang-personal na yan.
Dapat, dapat na dispatchahin na ngayon yun.
Ha?
Dispatch na ngayon. Kasi pag kinunghilar pa tapos i-disconghilar ulit, wala na.
Ayun ang ipagasto mo ngayon.
Kaya nga eh.
Galing niya guys, nag-abang lang siya oh.
Dito, paikotin mo pag gusto mo mabilis eh. Ito.
Ha?
Pag gusto mo ng mabilis, ikotin mo lang yan.
Ay, ikutin na siya pag mabilis.
Oo. Oo. Pag gusto mo ng mabilis.
Galing. Maganda lang yung mahina para...
Malaki ito ah.
Ha?
Malaki.
E paano yung pag malaki na ganyan? Balik mo.
Hmm, tanggalin mo ng konti ah.
Ah. Yan yung tagagawa ng krokitas namin eh. Si Senyor Arnold Magpali. Ay, Magpali.
Okay.
Mali. <laughs> Si Manal pala. Si Victor pala yung Magpali. Ba, mabilis oh.
Yeah, mabilis na.
Ah, binilisan mo.
Oo.
Hinaan natin.